Sino dito ang may mga alagang hayop? Like dogs, cat? Alam niyo ba na ang mga pusa ay may kakayahan na kunin ang negative energy, sakit ng kanyang amo? Ayan o, narinig niyo. <laughs> So may mga eksena sa akin kasi na kapag feeling kong stress na stress ako, napaka-feeling kong napaka-negative ko, yung mga pusang yan, maglalapitan yan. <laughs> Ang kulit. <laughs> Lalo ka maaaburido kasi stress na stress ka na tapos kukulitin ka pa, maglilingkis-lingkis pa. So meron silang power or ability na maramdaman yung negative vibes mo sa katawan mo. Ganyan ang kayang gawin ng mga pusa. And then ang mga aso naman, meron silang kakayahan para sumalo ng buhay. So, ang eksena ay palit buhay. Si pusa, hindi niya kayang gawin yung palit buhay, pero kaya niyang kunin yung konting sakit. Yan ay attested base sa mga nakapaligid sa akin, base sa mga naniniwala na may ganyang kapangyarihan ang mga alaga nating hayop.
Ang pagkakaroon ng alagang aso at pusa ay may maraming benepisyo, hindi lamang para sa iyong emosyonal na kalagayan kundi pati na rin sa iyong pisikal na kalusugan. Narito ang ilan sa mga benepisyo ng pagkakaroon ng alagang aso at pusa. Isa, kapanatagan ng loob at kaligayahan. Ang mga alagang hayop, tulad ng aso at pusa, ay nagbibigay ng kasiyahan at kapanatagan sa ating mga buhay. Ang kanilang walang kapantay na pagmamahal at katapatan ay maaaring makatulong na mapabuti ang ating mood at mabawasan ang stress. Dalawa, pagpapabuti ng kalusugan. Ang mga pag-aaral ay nagpapakita na ang mga may-ari ng alagang hayop ay may mas mababang presyon ng dugo, mas mababang kolesterol, at mas mababang antas ng triglycerides kumpara sa mga walang alagang hayop. Ito ay maaaring makatulong na mabawasan ang panganib ng mga sakit sa puso. Tatlo, kasama sa pag-eehersisyo. Ang mga aso, partikular, ay nangangailangan ng regular na ehersisyo, na maaaring magtulak sa kanilang mga may-ari na manatiling aktibo at malusog. Apat, pakikipagsosyal. Ang mga alagang hayop ay maaaring maging isang magandang paraan upang makakilala ng mga bagong tao at makipagkaibigan.
Snow.
Maaari itong maging isang magandang conversation starter sa mga tao na may parehong interes sa mga alagang hayop.
Gusto ko may salamin ko. Ay, ay. Bata-bata.
5. Pagtuturo ng responsibilidad. Ang pag-aalaga ng isang alagang hayop ay isang malaking responsibilidad.
Snow.
Ito ay maaaring magturo ng mahahalagang aral tungkol sa pag-aalaga at pagmamahal, lalo na sa mga bata.
Pakak! May frozen din ako, boy!
6.
May frozen din ako, boy!
Suporta sa emosyonal. Ang mga alagang hayop, tulad ng aso at pusa, ay maaaring magbigay ng suporta sa emosyonal, lalo na sa mga panahon ng stress o krisis.
Snow! Harap dito. Snow. Snow. Ay, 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 ay.
Ang kanilang presensya at pagmamahal ay maaaring makatulong na mapagaan ang mga negatibong damdamin.
Kaganda naman niya. Snow, snow.
7. Buhay na may layunin.
Susuot mo daw yung salamin mo, ma.
Ang pag-aalaga ng isang alagang hayop ay maaaring magbigay ng layunin at kahulugan sa buhay ng isang tao.
Suot mo yung salamin.
Ang pangangailangan ng iyong alagang hayop sa iyo ay maaaring magbigay sa iyo ng pakiramdam ng kahalagahan at kasiyahan. Tandaan na habang may mga benepisyo ang pagkakaroon ng alagang aso at pusa, ito rin ay may mga responsibilidad. Kailangan mong siguraduhin na handa ka sa oras, gastos, at dedikasyon na kinakailangan upang alagaan ang iyong mga alagang hayop ng maayos.